Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Narito ay powerful at suspenseful hook para sa iyong YouTube video sa Filipino na nakakaengganyo sa viewers na manood hanggang sa dulo at may kasamang call to action. Sa gitna ng kabundukan ng Mindanao, may isang lihim na hindi mo akalain. Isang rebelde, isang kasabwat, at isang kabataang mahuhulog sa panganib na hindi niya alam. Sino ang tunay na kaaway? Sino ang magtatapat ng katotohanan? Kung gusto mong malaman kung paano nagtatapos ang kwentong ito, at makadinig pa na mas nakakaindak at misteryosong mga kwento tulad nito, siguraduhin mag-subscribe ka na ngayon at i-comment ang iyong hula o ideya sa kung sino sa tingin mo ang kasabwat. Kung gusto mo, maaari rin akong gumawa na mas pinaikling, ultra-suspenseful version na hook na pwede mong ilagay sa unang 10 segundo ng video para talagang hawakan agad ang attention ng viewers. Gusto mo ba gawin natin yon? Naririnig pa lang ang unang putok, nanginginig na ang hangin sa kabundukan ng Mindanao. At sa gitna ng alingawngaw, may isang boses na humahabol sa dilim. "Huwag mo akong iwan, hindi pa tapos ang katotohanan natin." Huminto ang hangin. Huminto ang gabi. At doon nagsimula ang tanong na matagal nang hindi masagot. Ang mga rebelde ba sa bundok, mandirigma ba sila, o kasabwat ng isang mas malaking kasinungalingan? Sa paanan ng bundok, naglalakad si Arian, isang binatang taga-barangay na lumaking sanay sa tunog ng kulintang, sa halimuyak na inahaw na isda sa tabi ng kalsada, at sa sigaw ng mga batang naglalaro ng sipa sa dapidapon. Ngunit ngayon, ibang tunog ang bumibingi sa kanya. Tunog ng mga putok. Tunog ng mga sigaw na hindi sa laro kundi sa takot. Habang papalapit siya sa gubat, ramdam niya ang panginginig ng lupa sa bawat pagsabog. Ngunit hindi iyon ang nagpapabilis ng tibok ng dibdib niya. May mas mabigat pa. May mas personal. May pangalan siyang paulit-ulit na pumipintig sa isip niya. Jamilah. Ang babaeng lumaki kasama niya, ang babaeng nakakasama niyang manghuli ng hito sa ilog, ang babaeng tumutugtog ng kulintang tuwing piyesta. At ang babaeng bigla na lamang naglaho isang buwan na ang nakalipas. Iniwan niya ang barangay, iniwan ang pamilya, iniwan pati siya. At ngayong gabi, may bulong-bulungan na isa daw siya sa mga sumanib sa mga rebelde sa bundok. Hindi makapaniwala si Arian. Hindi niya matanggap. At hindi siya papayag na manatiling bulong lang ang katotohanan. Pumasok siya sa gubat. Sa bawat yapak, sumasabit ang mga damo sa kanyang paa. Sa bawat hakbang, humahalo ang amoy ng lupa at pulbura. At sa bawat paghinga, may tanong na paulit-ulit na bumabalik. Bakit ka umalis nang hindi nagpapaalam? Isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan. May mga dahong kumaluskos. Tila may nagmamasid. Huminto si Arian. Pinagmasdan ang gilid ng kasukalan. Tahimik. Pero hindi mapanatag ang pakiramdam niya. Hanggang sa biglang may kamay na humawak sa braso niya mula sa likod. Mahigpit. Malamig. At hindi niya kailangan makita para malaman kung sino. Arian. Isang pamilyar na bulong ang tumusok sa puso niya. Isang boses na akala niya hindi na niya maririnig muli. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon niya nakita si Jamilah.
Payat, agod, at may matang maraming gustong sabihin pero hindi masabi. May nakasukbit na baril sa balikat, marumi ang damit, at may bakas ng pagtagpi-tagpi sa sugat. "Bakit ka nandito?" pabulong niyang tanong. Pero bago pa man sumagot si Jamilah, may narinig na naman silang putok. Mas malapit, mas matindi, mas mapanganib. Mas lumapit si Jamilah sa kanya. "Arian, hindi ka dapat nandito. Hindi mo naiintindihan kung ano ang totoo sa bundok na to. Tulungan mo akong maintindihan," sagot niya. "Sabihin mo sa akin kung bakit ka kasama nila." At sa unang pagkakataon, umiwas si Jamilah ng tingin. Humigpit ang hawak niya sa baril. At sa sandaling iyon, alam ni Arian. May tinatago siya. Isang sekreto na mas mabigat pa sa anumang putok ng baril. Pero bago pa man siya makapagtanong muli, biglang may sumabog sa di kalayuan. Isang apoy na mula sa baba ng bundok, papataas ng papataas. Napatakbo si Jamilah, hinawakan ang kamay ni Arian at hinila siya papalayo. "Hindi tayo ligtas dito," bulong niya, nanginginig ang boses. "Hindi mo alam kung sino talaga ang kaaway." Tumigil sila sa likod ng isang malaking puno, hinihingal, nanginginig sa takot at tanong. At habang nakasilong sila sa dilim, naramdaman ni Arian na ngayon lang niya tunay na nakita si Jamilah. Hindi bilang kaibigan, hindi bilang nawawalang babae, kundi bilang isang taong may pinipiling laban. Isang laban na hindi niya alam kung para saan. O para kanino. At sa sandaling tumingin si Jamilah sa kanya, may isang katagang halos hindi lumabas sa bibig niya. "Arian, may kailangan kang malaman bago pa mahuli ang lahat." Huminto ang boses niya. At sa di kalayuan, may mga yabag na papalapit, mabibigat, mabilis, at puno ng galit. Jamilah kumapit sa braso niya ng mas mahigpit. Parang may paparating na hindi niya kayang pigilan. At doon, nagsimulang mawala ng hangin ang paligid, narinig ni Arian ang unti-unting paglapit ng mga yabag, mabibigat, mabilis, parang mga paa ng sundalong sanay sa digmaan. Humigpit ang hawak niya kay Jamilah, ramdam ang panginginig ng dalaga, parang bawat hinga nito ay may tinatagong pakiusap na hindi masabi. "Ano yan? Mga sundalo ba?" bulong niya. Umiling si Jamilah, mabilis, halos desperado. "Hindi. Mas delikado sila kaysa sundalo. Arian, kailangan nating gumalaw." Hinila siya ni Jamilah palusot sa makakapal na damo at ugat. Sa bawat pagyuko nila, lumalakas ang ingay sa likod, mga boses na malalalim, parang may hinahanap, may sinusundan, may gustong hulihin. At naramdaman ni Arian na hindi iyon basta grupo lang. May leader, may galit, at may alam na hindi dapat malaman ng iba. Habang gumagalaw sila patungo sa isang makitid na daan na tinatawag ng mga taga-barangay na daan ng mga anito, muling nagsalita si Jamilah, mahina pero diretsong tumutusok sa pandinig. "Arian, hindi ako sumama sa rebeldeng grupo dahil gusto ko. Hindi ito pagpili, kundi pagkakulong." Napahinto si Arian.
Anong ibig mong sabihin?" Pero bago pa makaabot ang sagot, may isang liwanag na dumaan sa tapat nila, isang flashlight, malakas, parang mata ng isang nilalang na walang kinikilalang awa. Napayuko silang dalawa, halos hindi humihinga, habang ang liwanag ay dumudulas sa mga dahon at mga ugat sa paligid nila. Isang hakbang pa ng tao ang lumapit, halos katapat ng puno kung saan sila nakatago. Wala dito. Pero nandito lang sila sa paligid. Amuyin ninyo ang bakas. Amuyin. Parang hayop. Parang hindi tao ang hinahanap. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Arian ang malamig na katotohanan. Ang mga humahabol sa kanila ay hindi sundalo at hindi rin mga rebelde. Mas malalim ito. Mas madilim. Pagkaalis ng liwanag at yabag, hinila siya muli ni Jamilah. Mas mabilis. Mas desperado. "Hindi ako pwedeng mahuli nila," bulong niya. "Hindi ako babalik sa kampo. Hindi ako babalik sa leader nila. Hindi ko na kayang gawin ulit yon." Napatigil si Arian, hawak ang kamay niyang nanginginig. "Jamilah, ano ba ang ginawa nila sa'yo?" Pero hindi nakasagot si Jamilah. Sa halip, tumulo ang luha niya, tahimik, walang hikbi, pero mas malakas pa sa anumang putok ng baril. Nagpatuloy sila sa paglakad hanggang makarating sa isang lumang kubo sa ilalim ng matandang puno ng lawaan. Dito sila pansamantalang huminto. Tahimik ang paligid, maliban sa huni ng kuliglig at ang malayong alingawngaw ng putukan sa ibaba ng bundok. Umupo si Jamilah, humawak sa tuhod, at huminga nang malalim, parang pinipilit ikahon ang isang alaala na ayaw niyang balikan. "Arian." Pumikit siya sandali, bago muling nagbukas ng mga matang puno ng takot. "Hindi ako naging rebelde, kinuha nila ako. Pinilit. Binigyan nila ako ng isang gawain na hindi ko kayang tanggapin. Kaya ako tumakas." "Anong gawain?" tanong ni Arian. "Sabihin mo sa akin. Tutulungan kita. Hindi kita iiwan." Dahan-dahang tumingin si Jamilah sa kanya at sa wakas, sinubukan niyang sabihin ang katotohanan. Pero bago pa man lumabas sa bibig niya, biglang umalingawngaw ang isang putok. Isang bala ang tumama sa poste ng kubo, ilang pulgada lang mula sa ulo nila. Napatayo si Arian. Nahigit ang hininga niya. At mula sa labas, may boses na malamig, mababa, at pamilyar kay Jamilah. Parang boses na pilit niyang nililimot pero laging bumabalik sa bangungot niya gabi-gabi. "Jamilah, alam kong naroon ka." Tumigas ang katawan ng dalaga. Parang nawala ang kulay sa mukha niya. Parang bumalik siya sa impyernong pinanggalingan niya. "Arian," bulong niya, halos hindi marinig. "Yon ang leader. Huwag kang lalapit. Huwag kang magsalita. Kapag narinig ka niya, tapos tayo." At sa labas ng kubo, may anino ng unti-unting lumalapit. Mabagal, tiyak, parang alam na niya kung nasaan sila. Huminto ang hangin. At sa pagitan ng dalawang tibok ng puso, may narinig silang isang salita na puminit sa gabi. "Lumabas ka bago ako pumasok." Naroon sila, nakaluhod sa katahimikan ng lumang kubo, habang ang anino sa labas ay dahan-dahang lumalapit. Parang bawat hakbang ng taong iyon ay may dalang bigat ng mga alaala ni Jamilah, mga alaala na pilit niyang nililibing pero patuloy na bumabangon. "Arian," bulong niya, halos walang tunog.
Kung may mangyaring masama, tumakbo ka. Huwag mo akong isipin. Umiling si Arian, mariin, hindi man nagsasalita pero malinaw ang sagot. Hindi niya kayang iwan ito. Hindi ngayong nakikita niya ang takot sa mata ni Jamilah, takot na mas malalim pa sa sino mang humahabol sa kanila. Muling nagsalita ang lalaki sa labas, mas malinaw, mas malapit. "Jamilah, alam mo kung ano ang hinahanap ko. At alam mo na hindi mo yan matatakasan." Parang may isang bagyong dumaan sa dibdib ni Jamilah. Parang may alaala siyang muling bumalik, isang gabi ng sigawan, isang mesa ng papeles, at isang utos na hindi niya makalimutan. "Arian." Tumulo ang luha sa pisngi niya. "Pinapapatay niya ako dati. Hindi ako pumayag. Kaya ako tumakas." Napasinghap si Arian. Bakit ka niya gustong patayin? Napalunok si Jamilah, mabagal, mabigat. "Kasi nalaman ko ang totoo." "Anong totoo?" tanong ni Arian. Pero tumingin lang si Jamilah sa lupa, parang ang bigat ng katotohanan ay hindi pa kayang bitawan. Sa labas, maririnig na nila ang paghipo ng kamay ng lalaki sa kahoy ng pader, hinihipo ang bawat siwang, parang sinusukat ang distansya nila. Isang yapak pa, at maririnig na nila ang tibok ng puso nito. "Hindi mo dapat sinabi yon, Jamilah," bulong ni Arian, halos pakiusap. "Sabihin mo sa akin. Sabihin mo bago pa siya." Biglang may kumaluskos, malakas, parang may binunot na kutsilyo o baril. Umangat ang balikat ni Arian, handang ipagtanggol ang sarili kahit walang armas. Pero hinila siya ni Jamilah papalapit sa dibdib niya, mahigpit, nagmamadali. "Arian, makinig ka," bulong niya sa tainga nito. "May tao sa barangay, isang taong pinagtitiwalaan mo, siya ang nagbigay ng impormasyon sa leader na yan." Nanginginig ang boses niya. "Arian, may espiya sa bahay natin." Napatigil si Arian. Isang saglit na mas mahaba kaysa isang minuto, mas mabigat kaysa isang oras. At sa sandaling iyon, hindi putok ng baril ang bumingi sa kanya, kundi ang ideya na may taong mismong kilala niya ang nagbenta ng seguridad ng barangay at pati ng buhay ni Jamilah. Saka may marahang katok na tumunog sa kahoy ng kubo. Tatlong mabagal na hampas. Isang pamilyar na ritmo, parang signal. Parang paalala. Parang babala. Sumunod ang boses. "Jamilah, alam kong may kasama ka." Nakatigil ang lahat. Walang hangin. Walang kuliglig. Walang paghinga. Tumingin si Jamilah kay Arian. Hindi na takot ang nasa mata niya ngayon. Kundi desisyon. At sa sandaling iyon, dahan-dahan niyang kinuha ang baril na nakasukbit sa balikat. Inabot niya ito kay Arian, pinilit ipahawak kahit nanginginig ang kamay niya. "Arian." Napakatagal bago niya nasabi ang susunod na mga salita. "Pag pumasok siya, may kailangan kang marinig sa kanya. At kapag sinabi niya yon, malalaman mo kung sino ang nagtraidor sa atin." Hinawakan ni Arian ang baril, mabigat, parang may kalakip na sumpa. Sa labas, pumihit na ang doorknob. Mabagal.
Nang inis. Tiyak. Tumayo si Jamilah sa harap ng pinto, nakatalikod kay Arian. Isang payat na anino sa gitna ng papalapit na panganib. At sa mismong sandaling bumukas ang pinto, isang malamig na hangin ang pumasok, kasama ang anino ng lalaking matagal nang nagpapahirap sa kanya. Nakangiti ito. Parang alam na niyang wala silang tatakbuhan. "Gayon," sabi nito, mababa, malumanay, pero nakakasakal. "Pwede na tayong mag-usap ng maayos." At doon, humigpit ang hawak ni Arian sa baril. Habang hinihintay ang unang salita na magbibigay ng katotohanan at magpapabago sa lahat, tahimik ang kubo. At sa gitna ng katahimikan, ang anino ng leader ay parang usok na unti-unting pumapasok, sinasakal ang espasyo, pinipiga ang hininga ni Jamilah. Nakatayo ito sa pintuan, matahimik, kampante, parang alam niyang walang makakatakas sa kanya. "Matagal kitang hinintay, Jamilah," aniya, dahan-dahang humahakbang papasok. "Hindi mo dapat dinala ang problemang to sa labas ng bundok." Hindi gumalaw si Jamilah. Hindi rin nagsalita. Pero ang bahagyang pag-angat ng baba niya ay sapat na para malaman ng leader na hindi na siya ang babaeng ipinagdikta niya noon. Lumapit ang lalaki. Isang hakbang. Dalawa. At sa ikatlong hakbang, tumigil siya, tapat sa sinag ng buwan na pumapasok sa siwang ng bubong. Lumantad ang mukha niya. At doon, biglang napalunok si Arian. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkilala. "Kapitan," bulong niya, halos hindi makapaniwala. "Bakit ikaw?" Ngumiti ang lalaki, isang ngiting matagal nang itinago sa ilalim ng maskara ng kapayapaan at serbisyo sa barangay. "Bakit hindi ako?" sagot nito. "Sino ba ang mas madaling pagkatiwalaan kaysa sa isang lingkod bayan na nagkukunwaring may malasakit?" Parang gumuhong muli ang lupa sa ilalim ng mga paa ni Arian. Ang taong lumalakad sa kalye araw-araw, nagbibigay ng pangako ng seguridad, umalalay tuwing may gulo. Siya pala ang nagbibigay ng impormasyon sa mga rebelde. Siya pala ang nagpaikot kay Jamilah. Siya pala ang dahilan kung bakit may dugo sa bundok. "Hindi mo dapat nalaman," sabi ng kapitan. "Pero pinili mong bumalik, Jamilah. At pinili mong isama ang batang yan." Sa wakas, nagsalita si Jamilah. Hindi na pabulong, hindi na natatakot, kundi puno ng lakas na matagal niyang hindi nadama. "Hindi ako babalik sa'yo. Hindi na." Ngumiti ang kapitan, malamig. "Kung ganoon, tapusin na natin to." Mabilis ang sumunod na pangyayari. Isang kisap mata na puno ng alikabok, hangin, at sigaw na hindi na naisigaw. Humakbang ang kapitan, mabilis. Pero mas mabilis si Jamilah. Tumalon siya sa harap ni Arian, tinutok ang sariling katawan para hindi mapuruhan ang kaibigan niya. Isang putok. Isang sigaw. Isang paghinga na naputol. Umikot ang mundo ni Arian. Hindi niya namalayang binigyan niya ng putok ang kapitan, isang tama na nagpahiga rito sa sahig ng kubo, umiyak ng sariling pagkalunod sa sarili niyang kasalanan. Hindi niya narinig ang pagbagsak nito. Hindi niya nakita ang pagtakbo ng iba pang humahabol. Hindi niya naramdaman ang pagyanig ng lupa. Ang tanging naramdaman niya ay ang pagdulas ng katawan ni Jamilah sa kanyang bisig.
Arian. Mahina, pira-piraso, parang hangin na nawawalan ng lakas. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ang totoo. Jamilah, huwag mong pagsalitaan yan, hintayin natin ang tulong. Umiling siya. Mahalaga lang na alam mong hindi ako sumuko. Hindi ako naging kasabwat. Umiyak ang mga mata ni Arian kahit hindi siya umiyak. Umiyak dahil alam niyang totoo ang bawat salitang iyon. Umiyak dahil sa wakas, nakawala si Jamilah, hindi dahil tumakas, kundi dahil pinili niyang labanan. Salamat, bulong niya, nakangiti kahit nanghihina. Na hindi mo ako iniwan kahit pinili kong umalis. Mahigpit ang pagkakayakap ni Arian sa kanya, parang kaya niyang pigilan ang oras. Pero hindi niya kaya. Walang kayang pigilan ang huling paghinga. At sa huling sandali, pumikit si Jamilah. Malaya. Sa labas ng kubo, unti-unting dumating ang katahimikan. Wala nang putukan. Wala nang sigaw. Wala nang yabag. Lumuhod si Arian, dahan-dahan, inilapag ang katawan ni Jamilah sa banig ng kubo. Sa likod niya, naroon pa ang katawan ng kapitan. Isang aninong hindi na muling makakapagdulot ng takot o kasinungalingan. At sa gabing iyon, sa ilalim ng buwan na Mindanao, may dalawang bagay na tuluyang natapos. Ang panlilinlang at ang takot. Tumayo si Arian, huminga ng malalim at tumingin sa direksyon ng baryo. Hindi na siya pareho. At hindi na kailanman magiging tulad ng dati ang lugar na minahal nila. Hinaplos niya ang malamig na kamay ni Jamilah at sa unang pagkakataon, nagsabi ng mga salitang matagal niyang hindi nasasabi. Pangako, ipagpapatuloy ko ang laban na sinimulan mo. At dahan-dahan, lumakad siya pababa ng bundok, bitbit ang katotohanang nagligtas sa kanya. At ang alaala ng babaeng hindi sumuko hanggang huli.